Ayun mga boss, twenty thousand nine hundred forty-nine. So tandaan natin yan kasi nandito ako ngayon sa Petron, nag full tank ako. So gusto ko makita kung uh, ilang kilometers pa per liter ang consumption nito. Ayan mga boss. So last time, uh, nag full tank tayo nito, tapos binidyo ko para kasi gusto ko makita kung uh, uh, ilang kilometers per liter pa yung consumption nitong Fino natin. So nag full tank tayo, nasa around two hundred fifty pesos, four liters mahigit. Full tank yun, sagad na sagad. Uh, pero sagad din yun ha, sagad din yun bago ko siya kinargahan. Okay, so yung last na odometer natin is twenty thousand nine hundred forty-nine. Tapos ito yung ngayon, twenty-one thousand ninety-four kilometers. So kapag kinompute natin yan, ang lalabas is nasa around one hundred forty-five kilometers ang uh, tinakbo na niya. So ito dito medyo nakaangat pa, pero kapag pinaandar natin yan, sumasagad na yan. So as in, wala na rin yung laman. So ito, tingnan natin. So uh, tinignan ko yung uh, video natin nung nakaraan. Um, dinidak natin, so nasa one hundred forty-five. So pag uh, kinompute naman natin yan mga boss, yung one hundred forty-five kilometers dun sa four liters mahigit. So inano na lang natin sa four liters. So tatakbo siya ng uh, nasa mga thirty-six kilometers per liter. So ano ba yung sa tingin nyo? Parang malakas na ata, ano? Diba? Parang malakas na ata konsumo ah. Goods pa ba yun? thirty-six, nasa thirty-six kilometers uh, per liter yung tinatakbo niya. Kasi ang alam ko ni, uh, dito, uh, yung bago, siguro yung bago, nasa, nasa umaabot kasi daw ng uh, fifty kilometers mahigit per liter. So kung i-compare natin doon, medyo mababa na yung, uh, I mean medyo malakas na yung consumption niya. Kasi yung per liter niya pumapatak na lang ng nasa thirty-six kilometers. And so ano ba dapat siguro dito? Kailangan ba ano na? Uh, linis na ng injector? So, hindi ko rin alam eh. Pero sa may mga Fino kaya dyan mga boss, ano sa tingin nyo? Medyo malakas na ata, ano? Ano ba mga consumption ng mga gas yung mga boss? Baka may mga i-recommend kayong pwedeng gawin dito. Kasi nasa twenty thousand plus rin ang milyahe nito eh.